Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali mga kaagapay, ikaw pa rin ay nakikinig dito sa inyong paboritong himpilan ng seven oh two D Z A S, F E B C Radio T V, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud member ng K B P o ang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kaagapay, ikaw pa rin ay nakikinig ngayong Sabado ng araw dito sa paborito niyong kasama tuwing tanghali, ang programang Patok. Siyempre po, kasama niyo na naman po ang inyo pong kuya sa tanghali. Ako po, si Kuya Bry de la Cruz. Kaagapay, may tanong ako sa'yo. Mahilig ka ba sa ganchilyo? Ako mga kaagapay, to be honest, so ito yung pangarap ko nung bata ako, yung matuto ba kung paano manahi. Kasi nga po, no, madami talagang ibinibigay ang pananahi. Siyempre, nakaka-create ka dito ng mga craft, nakaka-create ka dito ng sarili mong sining, o nakaka-create ka dito ng tinatawag nating obra. Pero mga kaagapay, meron akong kasama ngayong tanghali na magbibigay linaw sa kanya. Ano nga ba at paano siya nagsimula? Atin na pong kilalanin ang aking kasama. Narito na po si Missus Myra E. Magalang. Siya po ang owner ng Love Threads by Mama Mai. Pakinggan po natin ang kanyang istoryang patok.
Hello po sa mga ating mga listener. Ah, hello po sa mga aking mga customer. Ayan. At sa mga nakakakilala sa akin sa F E B C, ah, ako po si Myra Imagalang, dating um, nagtatrabaho din ang aking mister sa uh, ubasan ng Far East Broadcasting Company. At ako po rin ay isang uh, nanay ng may dalawang anak. Yung isa ko ay nakapagpatapos na rin po ng isang kolehiyo at ngayon ay isa na siyang registered medical technologist.
Hmm.
At yung bunso ko naman po ay isang special child na aking ginagabayan at patuloy akong nag, uh, hahanap ng mga iba pang pamamaraan kung paano ko siya matutulungan. At ito rin po ang isa rin way ko, yung paggaganchilyo. Ako po ang may-ari ng Love Thread by Mama Mai na na-establish noong March last, last year. Pero in a year lang, nakita ko na yung uh, magandang changes ng uh, pagnenegosyo na ito at nakatulong ng malaki sa mga pangangailangan. Um, kung titingnan, hindi siya mabilis, hindi siya ganon um, daling gawin, pero by the heart, na gagawa ito at napapagsabay bilang isang nanay.
Ayun po, no, mga kaagapay, kasama po natin si uh, Ma'am Myra po na kung saan ikikwento niya ang kanyang buhay isang nanay bilang isang buhay po ng, syempre po, misis and at the same time bilang isang negosyante. Kaya naman naniniwala ako na exciting ang ating talakayan dahil naniniwala ako na iba talaga ang puso po ng mga nanay po talaga. No, ma- mapa- alam ko mapapasabi ng yes si Miss Myra dahil iba talaga ang mga kababaihan, lalo na kapag, alam niyo po yun, uh, kapag nanay na nga po, ika nga po nila.
Yes. Yes. <laughs> Yes talaga. Yes po talaga.
So, bali po, no ma'am, no, hindi ko na po patatagalin po ang ating kwentuhan. Alam ko naman po, since po ito ay patok, paano po ba kayo nagkaroon ng malaking interes muna po sa paggaganchilyo at paano niyo po naisipan na maaari po itong simulan bilang isang negosyo?
Okay. Ah, nag-start ang aking paggagantsilyo once na nakita ko kasi yung anak ko talaga na bumili siya ng kanyang set ng pang-crochet. Pero yung pang-crochet na yon nakatago lang siya sa room. So, naengganyo ako na, anak, marunong akong magantsilyo kasi nung mga kabataan namin sa H E namin, Home Economics, gantsilyo talaga yung ano. So, sabi niya sa akin, hmm, marunong ka ba talaga? So, sinampulan ko siya ng mga, ah, gawain. Pero, simple mga crochet lang yon, yung mga one single crochet, double crochet, mga ganun lang. Pero nag, ah, nag, nagkaroon ako ng interes nang mapanood ko sa YouTube na marami na palang naggagawa ng ganitong pamamaraan ng pagko-crochet. At naingganya ako na why not na hindi ko subukan? Sabi yan na pwede ko siyang gawin na paglibangan. Una, libang lang. Until nakagawa ako ng headband with simple crochet lang siya. Single crochet lang yun. Yun yung mga beginners. Then, pinapanood ko lang siya at nakukuha ko naman siya kadali. Tapos sabi kong ganon, may nag, ang unang-unang nag-order sa akin is yung bag. Yung bag lang siya na pang bata. So, ginawa ko yon para sa pamangkin. Then, doon na nag-start sa pagpo-post ko lang ng simpleng bag lang siya na pangbata. Nasundan siya. Tapos, isip ka ako tayo ng, um, click, sabi yung ganon. And that time, Aquaplast, yung Aquaplast, lalagyan ng mga container is patok na patok, di ba? So, why not na sabi ko, gawin nating lalagyan yung bottle holder, yan, lalagyan ng kanyang ano. So, yun. By that, naglabas ako, model ko yung anak ko. Dala niya sa school. So, pagkatapos niya dalhin sa school, ma, pag-uwi niya, eto na, ma, may mga orders, ang dami kasi uso eh, di ba? Kaya, doon nag-start. Nakita ko, Ah, hindi gano'n kadali, pero hindi rin hindi rin siya gano'n ka, ah, bilis ng paggawa, pero binigyan ko lang siya ng time frame na one week kailangan maka-produce ako ng ganito. At bilang nanay ng may special pang anak, ah, ang hirap. Plus may negosyo din akong sari-sari store, ang hirap siyang pagsabay-sabayin. So, from the morning, gagawin ko yung gawain ng nanay, duty ng nanay, and in the afternoon, tsaka ako magko-crochet. Pero alat lang ng time kasi yung eyes din natin, be careful, hindi siya ganon kaano. Kaya doon nag-start ang Love Thread Mama noong March twenty twenty-three. Yan.
Yan, nako, nako.
Ay, twenty twenty-two, sorry.
Mm, nako mga kaagapay, halos isang taon na po si, um, tawag ko na po sa kanya ay Mama Myra dahil po ang kanyang, ang kanyang negosyo po ay patungkol po sa pagmamahal ng kanyang mga ginagawa.
Yes po. Oh, Mama Mai.
So balikan ko lang po, no, ah, Ma'am Myra, dahil nga po sinabi nyo nga po na ito po ay nung una passion lang, nung una ito ay gusto ko lang malibang, at it, yung ma-, mga common po na mga sinasabi po ng mga kababaihan na tulad nyo pong nanay.
Mm-hmm.
Sa tingin nyo po, gaano po ba kahalaga ang salitang passion o gaano po ba kahalaga na yung passion mo ay pinagkakakitaan mo at the same time nang hindi mo namamalayan?
Ah, yes. Oh, yun, tama, maganda yung tanong na yun. Ang um, pag-passion talaga, ah, given na yun eh, nandyan na yun eh. Hahanap-hanapin mo na, gagawin mo na. Pero that time, nag-pursue din sa akin na gawin ko ito for the benefits din ng mga pangangailangan ng aking mga anak. Ayan. Ah, hindi lang siya basta, ah, basta passion na nasa aking, na, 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 nalinang ko, pero yung kailangan din ito eh, para sa pang-araw-araw, simpleng pamasahe, simpleng panggastos ng pambili ng books ng anak ko kasi hindi ganun magpaaral ng medical, ng medical technology. So po, ang husband ko is isang auto mechanic, kaya pinag-combine namin sari-sari store, auto mechanic, at saka crochet. And nakakataba ng puso kasi yung, yung, mina, yung ginawa mo is, ah, nakikita mo siya na may profit, may meron kang, meron ka ng, meron ka ng pinaglibangan, pero meron ka pa rin naging profit, di ba? Kaya yun, dun ko, dun yung nag-start to until now.
Mm-hmm. So nakakataba ng puso. Iba talaga magkwento ang nanay.
Mm.
Talagang galing sa puso, ah, talagang pinag-isipan, and at the same time, makikita mo yung mga bawat detalye ng kanyang gawa.
Thank
Naku po mga kaagapay, no? So makikita nyo sa inyong screen na kung gaano kagaganda yung ginawa po ni Miss Myra. Talagang, ah, talagang pinagsamahan ng puso, sinamahan ng dedikasyon.
Yes po.
Siyempre po, Miss Myra, alam naman po natin pag mga sinabing negosyo, syempre po ang common mistake po ng ating po mga kababayan ay kailangan po ba talaga, Miss Myra, na meron kang formal na pinag-aralan o di kaya nakatapos ka ng ganitong uro, um, uri ng kurso para magkaroon po ng sariling negosyo? Ano po ba yung masasabi niyo po patungkol po doon?
Um, sipag at tiyaga. Yan, sipag at tiyaga ang puhunan. Graduate po ako ng dalawang course, pero nag-give up ko po parehas yun dahil kailangan ko maging full-time mom.
Ano pong course ito, Ma'am Myra?
Ako po ay B S P A, um, Management at isa rin po akong teacher. Ayan. Kaya last twenty seventeen, nag-resign po ako dahil kailangan ko rin pong mag-alaga ng aking mga anak. At kinailangan din po ng, uh, physical na <laughs> yung pangangatawan ko na magpahinga. So, hindi, hindi hadlang ang pagiging, ah, walang tinapos or may tinapos para sa isang negosyo na ito. As long as masipag ka at matyaga ka, um, sure na mm, andyan yung blessing, andyan yung darating na pagpapala sa'yo.
Yeah, o totoo talaga yan, no, Miss Myra. At ang pinakamaganda po dito is iba rin din talaga po yung may tinapos kasi nga alam mo yung paano gagawin, alam mo siya one by one, kumbaga parang kapag ito'y lumaki at, at ito ay naging isang kumpanya, magugulat ka na lang na talaga yung Panginoon is gumagalaw talaga doon sa negosyo mo.
Yes. Thank you.
At ang nakakatuwa po sa inyo, Miss Myra, no, ang ganda po pagmasdan ng inyong mukha dahil lagi kinakangiti, pero sa likod po nun, ramdam ko na marami po kayo mga balakid.
Ay. <laughs>
Kaya nga po sa ang kwento nga po ito na ng aming pong station manager po na sabi niya, Bri, yung gawa niya talaga ay makikita mo kung gaano ka-dedicated.
Opo.
So, um, syempre po, talon lang po tayo ng onte, uh, ma'am.
Yes po.
So, Ma'am Myra po, saan po ba hango yung pangalan po ng inyong negosyo na kung di po ako nagkakamali, no, it's of Love Threads by Mama Me. Tama ho ba?
Ma'am, Mamay.
So, ano, saan po ba nanggaling yung ganitong uri po ng pangalan at paano nyo po pinagtagpi-tagpi ito upang mas maging maganda pa?
Opo. Ayan po. Ang Love Thread by Mama Mai, ah, ang anak ko ang nagbigay niyan na pangalan. Yes. Opo. Pero, um, dun kasi, nakita niya yung fashion ko dun sa pananahi, dun sa yarn. Yan. Kaya, um, sabi niya ganon, dugtungan na lang natin ng by Mama Mai. Pangalan ko po kasi, ma'am, almost maraming tumatawag sa akin na Mama Mai pagka nasa labas, nasa church. Ayan, meron din po kasi akong, ah, code na Mama Mai. Kaya sundan na lang natin ng Love Thread by Mama Mai. Ang, ang isang nagko-crochet po, sabi nga nila is, every crochet that I made, I made it with my heart. Yan po yung motto namin. Kaya every chain na ma-broke namin, nabobroke din kami, nasasaktan din kami. Kasi syempre, ulit na naman, di ba? Kaya Ang Love Thread ay nabuo po sa pagbibigay ng pangalan ng aking anak and sinundan niya ito dahil nakita nga po niya yung passion ko dun sa sa yarn kasi almost nung nagsimula ako nito is hindi ko tinatapos talagang kahit gabi na, talagang chain ako ng chain, wala akong ginawa kanya. Kaya siguro naisip niya na lagyan natin ng love thread, mahal na mahal mo talaga yung yung thread, ta's sinundan po niya ng pangalan ko, by Mama Mai.
Ayun, so mga kaagapay, it's, ah, Mama Mai. So si Mama Mai po ang kausap natin ng mga kaagapay, no? So sa mga nakikinig po sa social media, so, um, kasama po natin si Mama Mai na talagang magaling sa kanyang paggaganchilyo, at sa mga nakikinig naman po sa radyo, nako, um, tutukan nyo lang po ito dahil isa po itong malaking pagkakataon.
<chuckles> Hmm.
Tingin nyo po ba, uh, Mama Mai o Miss Myra, na pa Mama Mai na tuloy ako, um, tingin niyo po ba na hadlang po ba ang edad o hadlang po ba yung, um, yung, yung, yung kasalukuyang edad mo para mag, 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 magtayo ng ganitong uri ng negosyo o sa mga iba pa po ba mo negosyo?
Opo. <laughs> Ah, hindi po, ayan hangga't hangga't mayroong buhay ang tao, hangga't nakakakilos tayo, hindi hadlang at hindi rin hadlang yung maliit lang yung yung puhunan mo. Matuto ka lang palaguin, matuto ka lang magkaloob din at mag bla magbalik ng mga, ah, kaloob sa Panginoon, ik siya mismo ang magbe-bless sa'yo nito. Actually, ang puhunan ko lang nung nag-start ako is parang one hundred pesos plus yung dalawang yarn yun, plus yung set lang ng gantsilyo ng anak ko na hiniram ko lang sa kanyang hindi ko na naibalik <chuckles> until now, ah, naka siya na yung nagtuloy-tuloy nung aking ginagawa and may nangasira na nga pero hindi ko siya tinatapon kasi, ah, meaningful sa'kin yung, ah, set na yun kaya one hundred pesos lang pero ang naging balik is maganda, more than that na ano, two yarns o two balls lang yung sinimulan ko and nag-comeback siya at hindi rin hindi rin ano na ibenta mo ito ng masyadong mataas, yung tama lang, presyohan mo siya ng tama, yung hindi ka makaka hindi ka makakasakit ng bulsa ng iba <chuckles> dahil alam nila kasi ang gantsilyo, totoo mahal siya dahil mahal ang pagkakagawa.
Hmm. Hmm.
Pero, ah, 'pag tiningnan mo siya, ah, 'pag na-fulfill mo yung gawain mo at na-fulfill mo na, ah, tulungan din yung iba na gustong magkaroon ng gano'n, masaya ka na, 'di ba? And enough for me yun, yung great yung blessing na bliness ko rin yung iba, yun.
Hmm. Yeah, grabe no mga kaagapay, no? Si Mama Mai na po ang nagsabi talaga na wala talaga sa edad at saka yung sa pagkakaroon ng kapital. Minsan talaga, um, tamang diskarte, tamang motibasyon, and at the same time, Dapat hindi mo hinahadlangan yung sarili mo ng mga komento ng ibang tao, kundi ipagpatuloy mo lang yung mga bagay na ginagawa niyo.
Ah.
Alam niyo mga kaagapay, no, kung nakikita niyo lang sa mga nakikinig sa radyo si, um, si Mama May, talagang inspired na inspired magkwento.
<laughs> Yes po.
Kaya naman nakakatuwa ay nakakataba siya ng puso dahil hindi mo ramdam na, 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 na hindi siya willing magbigay ng kanyang storya, kundi gustong-gusto niya yung ginagawa niya. Siyempre po, Mama May, ah, medyo tatalon lang po ako pabalik po. Siyempre po, sinabi niyo nga po na ito po ay matagal yung ginagawa and at the same time is linggo po yung ginagawa. So sa isa po ba na crochet o, o sa isa pong, ah, pagaganchilyo, ilang minuto, ilang oras o ila-, ilang araw po inaabot? Le-, ah, let's say for example, ito pong Bible cover po, ilang araw po ba ang tinatagal ito para magawa niyo po ng detalyado at mahusay?
Opo, iyan. Ang Bible cover po ay less than two days ko siya ginagawa sa isa. Kaya ko po siya, pero yung full time, as in full time talaga na ano, hindi siya, wala akong gagawin sa bahay, kaya ko siya. Pero if may mga gagawin ako, nagbibigay ako sa customer ko ng mga three days, ayan, three days sa one book. Pero yung iba, magagaling na talaga, mabibilis na sila. Kaya, ano, pero kung ako, ah, may mga rush naman na kaya ko naman siya in a second, in a, in an hour lang na kaya kong ma-produce. Pero yung mga maliliit na bagay lang. Kaya lang, mabusisi ang pagko-crochet. Once na kasi magkamali ka dyan, pwede siyang maputol. Kaya ako, ginagawa ko, inuulit-ulit ko siya para makita ko kung yung stitches is tama, hindi siya mabubuhol. At syempre, yung quality din kasi nung product na gagawain mo, be sure na hindi siya masisira kaagad-agad.
Mm-hmm. So talagang dapat pala talaga is detailed by detail kasi pag nagkamali ka, uulit po Mama May, no?
Detailed.
Tama ho?
<chuckles> Opo, tama po.
Naku po, mga kaagapay. So, bali po, ah, magkano po ba yung presyo po nito, Mama May, para at least mula po doon sa flower bouquet, sa bag, sa tissue holder, sa table runner, sa Bible cover, at sa baby clothes. And at the same time, doon po doon sa mga water bottle at doon po doon sa boho placemat.
Mm.
Pwede niyo po ba bigyan po kami ng figures? Malay po, may mga kaagapay po na nakikinig po sa atin.
Sige po. Okay po. Ang aking po mga um, tissue holder ay nagre-range po ito between one fifty hanggang two hundred fifty kasi kasama po yung canister niya sa loob plus yung pinaka-cover na. Okay, full na po yon. At ang akin naman pong mga boho sling bag ay nagre-range lang siya ng one hundred eighty to two hundred fifty din. Same din po, depende sa design na ibibigay ni customer. Yung naman pong mga tumbler, yung sa ating mga Aquaplast, it depends po dun sa sizes. Mayroon siyang, nag-start siya ng one fifty, Nag-range siya ng one eighty hanggang nag two hundred. With, without strap or with sling bag talaga, yun talagang pang malalakabaan yon. Doon naman po sa mga, ah, bags natin na tote bag ang tawag po doon ay four hundred po ito dahil bakit po? Kasi tinahi-tahi siya ng iba-ibang, hindi siya isang tahi. Putol-putol po yan, parang siyang granny square kung familiar po kayo doon sa term. Granny square, nabubuuin ko pa siya into a bag. Then, doon naman po sa ating Bible cover na which is yung pinaka-latest ko ngayon, Bible cover ko po is three hundred, three fifty po ito kapag mayroong, ah, coaster, yung lalagyan po ng mga mug. Diba, kompleto para sa umagang kay ganda. Ayan. At para naman dun sa dress ng bata, meron po ako dun na six hundred fifty, ah, for infant, ah, to six months years old. Ayan. At dun din po sa ating, ah, ano pa po ba yung <laughs> okay, ah, mga flower. Depende po sa mga flower ko. May single, may bouquet. Ah, depende rin po siya kasi sa, ah, ganda ng mga bulaklak na ipalalagay mo. Halimbawa, assorted flower, nagko-cost po siya ng, sing-, yung single is one hundred fifty. Single flower po, yung kompleto na po siya, nakarap na po siya ng pagkaganda-ganda. At doon naman po sa bouquet, mayroon po ako dong three hundred fifty to nine hundred. Yun po ang aking mga special na. Pero nakakatuwa po at nakakataba ng puso kasi may mga nagtitiwala talaga na, ah, dun sa ating product na finished product. At salamat sa Panginoon kasi binibless niya ako. Ah, hindi man siya ganun kabuhos kasi mahirap siyang time frame pa rin ang paggawa. Kaya sa isang buwan, sapat ang biyaya ng Panginoon para ibuk-, ibukas niya yung pagpapala sa akin. Ayan.
Yes, maraming maraming salamat po. At alam niyo po ba, Mama May, no, nakakataba ng puso dahil ang dami ko pong natutunan sa inyo kahit po malayo po ang ating edad na natutunan ko po sa inyo na talaga na wala sa edad, hindi mo kailangan ng malaking kapital para magkaroon ka din ng negosyo.
Ay, thank you.
And at the same time, iba talaga ang negosyo lalo na kapag pinaandar ito ng passion o yung kagustuhan mo at ito ay Panginoon na yung bahalang magbigay ng, ng daan sa'yo pa sa rurok ng tagumpay.
Totoo po.
Alam niyo, Mama May, no, gusto ko pa pong makipagkwentuhan sa inyo pero sadyang maliit lang po talaga ang oras natin.
<laughs> Kayo po.
Pero naniniwala po ako na marami pong mga kaagapay natin at marami pong mga tagapakinig at mga nanonood po sa atin ngayon na maraming natutunan na talagang walang imposible sa Panginoon.
Thank you.
Pero Mama May, para po sa huli kong katanungan, paano po ba maging patok ang isang negosyo?
Ayan. Para po maging patok ang isang negosyo, matuto po tayong magpahalaga sa bawat gagawain natin. Ang pagiging honest natin sa lahat ng bagay ay nandyan parati. Ito yung susi para sa ating ikakatagumpay. Maliit man ito o malaki, bayaan natin ang Lord ang siyang mag-bless ng lahat sa atin.
Yan, yes mga kaagapay, no, muli nakasama po natin si Miss, uh, Miss Mirna E. Magalang o kilala po sa pangalan na Mama Mai. Siya po ang owner po ng Love Threads by Mama Mai. Muli po, um, saan po ba namin pwedeng makita po ang inyo pong mga gawa at pwede nyo pong ibaba ang inyong mga contact number sa mga kaagapay po na nais pong magpagawa po sa inyo, Mama Mai?
Okay. Pwede po natin ito makita sa aking Facebook, sa aking, ah, page sa Love Thread by Mama Mai. Meron din po akong mga TikTok na nandyan na makikita nyo. At pwede rin po kayong mag-send uh, ng mga text sa akin through zero nine three six, eight two nine, three six one nine. Yan po ang aking Globe, ah, na SIM para makareach po kayo sa akin at magtanong. Kaya maraming salamat po. Love Thread by Mama Mai.
Ayan, muli mga kaagapay, no, para po sa contact number po ni Mama Mai sa mga interesado po na magpagawa, uulitin ko po ang numero niya na zero nine three six, eight two nine, three six one nine. Muli mga kaagapay, zero nine three six, eight two nine, three six one nine. Maraming maraming salamat, Mama Mai.
Thank you din po at salamat po. God bless po sa Patok at patuloy kayong pagpalain ng ating Panginoon sa programang ito dahil marami kayong natutulungan.
Muli po, maraming maraming salamat po, Miss Myra Magalang, o kilala po sa pangalan na Mama May. Nako, mga kaagapay, no, napakaganda po ng ating kwentuhan dahil naramdaman po natin na hindi lang siya simpleng isang negosyante, kundi naramdaman natin ang puso ng ang puso niya bilang isa na talagang minamahal ang kanyang mga ginagawa. Kaya naman mga kaagapay, hindi hadlang ang edad, hindi hadlang kung wala kang kapital dahil tamang diskarte lang at motibasyon. Siyempre, pagtitiwala sa ating Panginoon upang matupad ang iyong pangarap na negosyo. Pero mga kaagapay, bago ko po kayo bitawan, papasalamatan ko muna po ang ating po mga kaagapay dito po sa himpilan ng seven oh two D Z A S sa pangunguna po ng ating project team na sina Kuya Reggie Villena, Nathaniel Peralta, Benjo Morano. Siyempre kasama din po ang ating Team R T V na pinapangunahan po ni Miss Eileen Valdez, Wenmark Balatukan, Angelica Kalayag at ni Mister Raymond Rico Paner. Siyempre po, hindi ko po pwedeng kalimutan ang ating pong kaagapay po na aking station manager na si Miss Jo Cabrera Alabastro. Muli kaagapay, ito po ang programang Patok. Dito lang po yan sa himpilan ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V.
Agapay ng Sambayanan. Susunod na po ang programa ng Chinese Program at para naman po sa kwentong kilig at kwentong pag-ibig, kasama naman po natin dyan si Miss Jo Cabrera Alabastro.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!